Tagalog True Crime Retell. Ang panakot sa mga West Children ay kung magiging matigas ang kanilang mga ulo, ay matutulad sila kay Heather na inilibing sa likod bakuran. Si Heather ay kapatid nila na pinatay ng kanilang mga magulang. Ngunit nang malaman ng mga pulis ang disturbing family joke na ito, ay nagsimula silang mag-imbestiga at natuklasan nga ang katakot-takot na pagpatay ng mag-asawang Fred at Rosemary West sa mga batang babae kasama na din ang kanilang dalawang anak para lamang sa kanilang mga sadistic means. Habang nakatira sa Cromwell Street sa Gloucester, England, ang mag-asawa ay ginawang playroom ang kanilang basement. Ang playroom na ito ay ginagamit nila bilang isang torture chamber kung saan ang mga biktima ay nire-rape, binubugbog, pinapatay at ibinabaon sa kanilang cellar floor. Nang maubusan na nga ng space ng paglilibingan, ay ginamit din nila ang garden kung saan ang mga inosenteng biktima ay inilibing. Nagsimulang lumabas ang katotohanan nang ang mga West Children ay nakipag-usap sa isang pulis habang sila'y naglalaro sa labas ng kanilang bahay noong nineteen ninety-four. Ano ang gagawin mo kung ang iyong ama ay inaabuso ang isa sa iyong mga kapatid? Ito ang tanong ng mga West Children sa pulis. Ang pulis ay agad inireport ang pag-uusap na ito at si Fred West nga ay naaresto sa panggagahasa sa isa sa kanyang mga anak na babae. Ngunit ang charges na ito ay hindi magtatagal dahil hindi tuluyang nakipag-cooperate ang kanyang anak sa pagsasampa ng kaso. Ang iba naman nilang mga anak ay inilagay sa foster care. Ang mga social workers ay nakipag-ugnayan sa mga bata at nakumpirma na ang panakot ni Fred sa mga ito ay kung sila nga ay magiging makulit, ay isusunod silang ilibing sa patio katulad ni Heather na kanilang kapatid.
Dahil
Sa statement nga na ito ng mga bata ay nakapag-obtain ang mga pulis ng warrant para bungkalin ang garden nila Fred noong February nineteen ninety-four at dito nga natuklasan nilang hindi lang ang katawan ni Heather na nawawala simula pa noong nineteen eighty-seven kung hindi pati ang iba pang buto ng ibang biktima. Sa mata ng ibang tao, si Fred West ay may charming na persona. Masasabing madali siyang magustuhan ng tao dahil magaling pala siyang magtago ng kanyang tunay na anyo. Si Fred ay ipinanganak noong nineteen forty-one at lumaki sa isang farm. Ang kanyang ugali na tila palihis ng landas ay nagsimula kahit noong siya'y bata pa lamang.
Sa farm ay nakikita niya kung paano i-slaughter ng kanyang ina ang iba-ibang hayop at ang kanyang ama naman ay walang pangrespeto sa mga kababaihan at ang tingin sa mga ito ay isang bagay na gagamitin lang pagkailangan. Sa murang edad, ang kanyang ina ay inabusong sexual si Fred, gaya ng pag-aabuso naman ng ama nito sa kanyang mga kapatid na babae. Si Rose naman ay nanggaling sa kaparehong family background. Ang kanyang ama ay inaabuso siya simula nang siya'y musmos pa lamang, kaya't natutunan ni Rose na ang mga lalaki ay makokontrol mo lamang sa pamamagitan ng pakikipagtalik. Dahil din dito, siya ay nagdevelop ng addiction sa hardcore sex. Nagkakilala ang mag-asawa sa isang bus stop nang si Rose ay kinse anyos lamang at si Fred ay twenty-seven. Sila'y naging mag-asawa at nagkaroon ng mga anak. Ngunit kahit sila'y may anak na, si Rose ay binibisita pa rin ng kanyang ama upang siya ay gamitin.
Nasa labindalawang
Bangkay ang nahukay ng mga pulis sa West House sa Cromwell Street at tatlo sa iba pang location. Kasama na nga dito ang dalawang anak ni Fred mismo sa kanyang unang asawa at ang isa naman ay isang hitchhiker lamang na tila minalas dahil sa pagkukrus ng landas nila ng mga West. Karamihan sa mga biktima ay mga rumerenta sa kanilang tahanan. Ang kanilang katawan ay hinati-hati at ang mga ulo naman ay binalot ng makapal na duct tape. Halata din sa mga katawan ng mga ito ang mga torture na sinapit. Ang ibang parte ng katawan ay nawawala tulad na lang ng kneecap. Ayon sa otoridad, maaaring inalis ito ni Fred habang buhay pa ang mga biktima upang hindi makatakas ang mga ito. Inamin ni Fred ang pagpatay sa kanyang mga anak, ngunit hinala ng mga pulis na marahil si Rose ang totoong pumatay dito dahil sa hindi niya ito kasundo. Si Charmaine ay walong taong lamang nung ito'y nawala. At walong taong gulang lamang siya nito nang siya ay patayin ng kanyang mga magulang. Isang biktima ang nakaligtas at ito'y si Caroline Owens. Si Owens ay namasukan bilang isang nanny sa mga anak nila Fred at Rose. Isang araw ay inoferan siya ng mga ito ng hitchhike at hindi naman siya tumanggi. Ngunit pagkasakay pa lamang ay sinimulan na siyang hipuan ni Rose. Nagulat siya at tumanggi, ngunit agad siyang sinuntok sa mukha ng mag-asawa. Namalayan na lang niya siya'y nakatali na, nakakulong, siya ay binugbog, hinampas ng belt sa kanyang ari at pinagsamantalahan ng mag-asawang Fred at Rose.
Nang siya'y makatakas, ay agad niyang isinumbong sa pulis ang nangyari. Ngunit parang hindi siya sineryoso ng mga ito. Dahil doon, namultahan lamang ang mag-asawa ng maliit na halaga, kaya nabigyan pa ng tsansa ang mga ito na makapagpatuloy sa kanilang sadistic torture crimes. Isang lodger nila Fred West ang nakapagtestigo na ang isang anak nga ng mga ito na si Heather ay ginagalaw din ni Fred West. Naalala niyang pumasok si Fred sa kwarto nito at si Heather ay sumisigaw na tila humihingi ng tulong na pigilan ng kanyang ama. Nang umalis ang lodger na ito noong nineteen eighty-seven, si Heather ay nasa labing-anim na taong gulang lamang. Dito na din siya pinatay at inilibing sa kanilang garden. Nang maaresto ang mag-asawa, sinabi ni Fred na siya ang may kagagawan ng lahat at ang kanyang asawa na si Rose ay inosente. Nang si Rose naman ang i-interrogate ng mga pulis, ay pinipilit din nito na wala siyang alam sa ginagawa ng kanyang asawa. Ang paraan ng kanyang pagsagot ay agresibo at minsan ay gumagamit din ng masasamang salita. Ngunit ganun pa man, hindi siya pinaniwalaan ng otoridad dahil na din sa kanilang masusing pang-iimbestiga. Noong January one, nineteen ninety-five, si Fred West ay nagpakamatay sa pamamagitan ng pagbibigti sa kanyang kulungan. At dahil dito'y natakasan niya ang paglilitis at ang hustisya sa kanyang mga naging biktima. Si Rose na itinuturing na psychopath ay walang naging reaksyon sa pagkamatay ng kanyang asawa. Noong October nineteen ninety-five, siya ay dumalo sa kanyang trial at nahatulan ng ten counts of murder kasama ang siyam na biktimang nakuha sa Cromwell Street. Siya ay nahatulan ng habang buhay na pagkakabilanggo at magpahanggang ngayon ay nagsiserve ng kanyang sentence sa New Hall Prison, England. Ang kanilang pinagmulan ay tunay na kakaiba at hindi mabuti, kaya't ang pag-uugnayan ng mag-asawang ito ay madilim na kombinasyon. Ang mga kwento nina Charmaine at Heather West ay nagpapakita ng isang madilim na bahagi ng kasaysayan kung saan ang mga musmos na dapat sana'y pinaliligiran ng pagmamahal ay nagiging biktima ng karahasan sa kamay ng sarili nilang mga magulang. Ang kanilang mga buhay na puno ng pangarap na hindi na matutupad ay natapos ng masakit at hindi makatarungan. Sa likod ng kanilang katahimikan ay naroon ang isang sigaw para sa hustisya na hindi dapat nating kalimutan. Sa pag-alala sa kanila, naway magsilbing paalala ang kanilang mga kwento na ang bawat bata ay karapat-dapat sa pagmamahal, proteksyon at pag-aaruga, isang karapatang dapat hindi kailanman maipagkait.
Maraming salamat sa pakikinig. At kung mahilig ka sa mga ganitong contents, please don't forget to hit like and subscribe. Kung meron ka namang mas makabagong idea o detalye, ay maaari mo namang itong ilagay sa comment section. Marami pong salamat at laging mag-ingat.
Like and subscribe.